Uy, sabitan, master. Sayang wala.
Uy, yun, nasabitan. Fish on. Grabe mga master, oh. Ang lakas mga master. Fish on. Dali. Sirit to. Ikla.
Yan pa?
Dito pa rin. Hala. Hala, hala.
Laruin lang.
Grabe. Fish on. Fish on. Fish on. La, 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 la. Mababali pa nga atang rod ko. Good morning mga master. So ayun, fishing ulit tayo. Nagcasting tayo kahapon. Ngayon micro jigging, try daw kami ni master. Siya pa rin kasama natin si Master CPH Adventure. Yan. Si Adventure PH. Ba't ba ako napagbabaliktad ko lagi? Si Adventure PH mga master yun. So ayan, let's go. Gamit po natin setup ultralight jigging setup yun. Hamburger si Vengeance UL. Yung ating reel ay 1000 series na Sinus HP. 1000 HP pala. Spooled with PE1 na Jabrick. Tapos ang ating leader ay 20 LB. Tapos ano natin mga master, yung rig natin, yung Sabiki jig. Yung gamit natin jig, adobo jig from Justin Tackles sa mga gustong mag-avail. Yan po. Isang effective na jig to mga master. GTS adobo jig. Ito yung bagong pa-field test niya sa atin, yung silver. Tapos yung assist hook natin, sariling gawa, pwede di assist hook. May ano tayo mga master, sabiki na nakasabit sa leader. So ayan, tagal tayong hindi nakapag-drop. Testing kung may ano na, may laman na. Testing kung may laman na yung spot ni master. Itong mga nakaraan kasi mga master, medyo mahina talaga dito sa ano, sa light or micro jigging. Grabe kalakas ng ano, agos oh. Yun oh. Ang ano niya, kulo eh. Kulo yung agos. Yung mga master kung nakikita sa camera, pero medyo malayo pa. Pero yung sinasabi ko, grabe kalakas. Pero dadaan lang yan mga master. Ano rin yan. Ginto. Grabe kalakas oh.
Laki. Halos yung sa kilo ng isang piraso.
Parang ang linis pa naman tignan yun, may timon sa nguso. Parang malinaw yung ano niya, laman.
Pabilog.
Fish on. Fish on na mga master. Fish on na po. Ano kaya to? Uy. Saging-saging. Yan mga master, oh. Pag may sabiki talaga, hindi ka talaga masisiro eh.
Alam mo naman ako.
Basta may isda na ganyan. Mga master. Pangatlong ispat. Fish on. Uroy, malaki. Fish on mga master. Lagatok yung. Uy, ayun lumagatok. Fish on mga master. Hinabol. Ano kayo lumagatok dito sa rod ko ay? Yung ano siguro natin, yung reel set. Baka hindi masyadong na ano, naigpitan. Uy, lawi. Ah, ay putik ka.
Ngayon ang buhay. Ay, sayang.
<laughs>
Pigtal.
Dito na sa taas, hindi pa na-shoot.
Hindi nag-shoot eh. Tumama siya sa ganito.
Kaya nga.
Sayang, grabe kalaki.
Ang lakas.
Balik pa talaga sa ilalim ah. Sayang.
Naglubo na yung tungol. Siguro natamaan ng hook yung tungol niya. Kaya lumubog siya.
Balik talaga. Ha?
Dali. Dali mga master. You know. Grabe kapalag. Manitis. Manitis siguro master. Palag eh.
Klase.
Golden. Grabe ka gold mga master oh. Hala. <laughs> Yun lang nakikita ng manitis na ganito. Ginto. Gold fish talaga mga master. Golden goat fish. Yun po. Ginto na ginto eh.
Uy, nagtatalunan yung mga yun ah. May nagtatalunan dun, yun. Ngayon kayo lumapit, naka-ready na yung pangkasting ko. Fish on. Fish on ulit mga master, parang sinalo. Kakalaglag pa lang. Lapo-lapo ito. Uy, mapalag ah. Ano kaya ito? Uy, dalawa. Dalawa, master. Hinabol pa. Ay, may ano oh. Ay, hindi. Kala ko may nakasabit na. Kung ano. Yan mga master, kanuping. Kaya pala gumalaw. Kanuping. Pwede na rin. Strawberry. Ah, wala na. Wala nang palag yung strawberry mga master. Tinamaan sa ano eh. Yung ibaba ng eh, yung dito sa taas na panga niya. Diretso sa ano yan eh. Sa utak. Ah, hindi man lang nakakano. Tusok. Baon sa ulo niya yung ano. Sabi pa. Try natin hagisan mga master. Ng 5 grams. Ayun na sila oh.
Ano yan? Kasi lumabirahin mo dyan. Hagsan mo dyan. Habal sila.
Doon pa nagpunta. Yun oh, grabe kakapal. Dito sana kayo dumaan sa harapan.
Yan. Hindi na maglabas sila naman. Yan, papunta rito. Balik, balik.
Palayo. Grabe mga master oh. Dami.
Wala, hindi talaga sila magkain sa pa.
Hindi siya magkain sa lorno. <laughs> Siguro kung yung sabiki. Mga sabiki rattler.
Ila-ilayan dyan, di ba? Kaya gisan sa bike. Kain siguro yan.
Yung mga sabiki rattler, kahit na ipahila, ipahila.
Papunta rito.
Ano kanina, daanan natin eh. Nagkain talaga yun. Strike agad yun.
<laughs>
Kapal yan eh.
Yung tipong masagi man lang sana nila ba?
Oo. Pero magkalabit lang talaga sa ritik. Uy, uy. Uy, sabitan. Uy, sabitan, master. Sayang, wala.
Uy, yun, nasabitan.
Ha?
Fish on. Fish on na mga master. <laughs> Ang lakas. Grabe. Grabe kalakas.
Yun na, dali. Dali. Dali.
Grabe mga master oh.
Dali.
Ang lakas mga master.
Dali, dali.
Iyak yung reel talaga eh.
Ah, dali. Yak. Wala. Dali, dali. Dali kalakas.
Oh, grabe kalakas.
Diyan pa.
Oh, master.
Ano sa akin na dito? Dali kalakas.
Baka naman tulingan na ito.
Ha?
Baka tulingan yung nasa ilalim.
Ayun, ayan oh. Sakit. Wala makawala. Sinabitan lang.
Balagbag siguro kasi.
Ay, buntot.
Buntot mga master.
Sa akin, balagbag.
Yan oh. <laughs> Nakadali, nakapasabit mga master.
Dali yung jig ko.
Yan po, oh. Malalaki na.
Lalaki na nga.
Yan oh, sa buntot nakadali mga master.
Yung jig ko.
Ha?
Abot yung jig ko, nakalawit kasi. Kalalaki mo raw eh. <laughs> Sabi ko ba eh, mag sa madaanan niyo.
Punta pa ulit kayo dito. Grabe kalapit nila no, dito lang <laughs> sila tapat kanina. Yun sana ba, yung tipong madaming setup? <laughs> Lah, fish on.
Ha?
Punyenes.
Kinagat?
Hindi, yung jig ko.
Ay, nakalaglag yung jig mo?
Oh, nakalaglag.
Strike.
In-strike. Punyenes yan. Eh, nawala.
Yung rod mo, baka ilain. Nakabitaw.
Nakabitaw, master.
Sayang.
Kala ko yung kinagatan ka na eh.
Eh, akala ko mababali yung rod ko, nagbaluktot. Nyenes yan.
Ay, baka yung kinain sa biki. Sa akin, nakalaylay lang yan eh.
Tanggal lang sa biki.
Ha?
Tanggal lang sa biki.
Putol?
Oo.
Ayun.
<laughs> Wala sa ayos.
Sayang. Nakapakagat sa kanya. Awat. Yun ang harapan na lang ayaw kain.
Ayaw magkain.
Kaya nga.
Pasaway.
Okay. Hindi talaga sila agresibo.
Fish on.
Ito.
Dali. Dali mga master.
Uy, hagis pa ako doon.
Andit. Hagis ka master dito.
Hindi lang ito. Dali.
Sirit to. XUL gamit ko mga master eh.
Ito, kabila. Ano ba dapat?
Dito, dito, dito sa harapan ko. Yan oh.
Ah, ito.
Ala, ala, ala. Dahan-dahanin lang natin mga master. 5 grams lang gamit ko. Ala. Sirit.
Yung master, awan. Kapal, sige mo. Hindi kainin yan. May Master Pudidi, kinagatan na.
Grabe. Hindi lang sana maano, ma-unhook.
Lakas.
Ang lakas. XUL ba naman ito?
Wala, ayaw kumagat sa silver.
Sana hindi bumigay yung treble hook.
Ayan, laban yan. Laruin mo lang.
Ala.
Yan pa.
Dito pa rin. Ala. Ala, ala.
Laruin lang. Sayang yan. May paglaban pa si Master sa ako. <laughs>
Loko-loko
Uy, mistake. Sayang. Mistake, Master, hindi naman.
<laughs> Loko-loko ko ba naman?
Hinila, gulat ako.
Pinanlaro mo yung pang-ajing mo sa ano? Tulingan.
Sayang. Hinila, nagulat ako. Pinigit.
Ala mga master. <laughs>
Malaki yan, Master. Kung isang kilo yun siguro yan.
Oh, malakas. Oh.
Ah, yun o. Bana. Sayang. Lang.
Grabe.
Ibay din ang line.
4LB lang to.
Kaya,
<laughs>
ilang kulang pa side.
Doon ako sa treble hook na ano.
Ay, oo, baka magunat ya.
Baka magunat.
Tagal pa naman bago dyan sa tulingan.
5 grams lang pa naman yung
Hindi ba ako yun siya? Hindi siya upgraded?
upgraded. Hindi. Ano to siya yung
Ay, yung bikiki.
original na ano.
Ahok.
O ng Chorinoya.
Ay, okay na yan. Yung ring lang niya, di ba?
Oh.
Sayang sa akin. Lunok siguro yung Master.
Siguro master, wag lang madali yung leader ko. Malipis yung leader ko eh.
Wala. Nawala na sila. Buti ka pa nakapasabit yung isa.
<laughs> Nasakto ba naman sa gitna nila?
Gulat ako, biglang hinigit lang. Maingat din talaga tulingan ng kagat.
Maarte yan.
Kaya nga. Ano?
Yun yung sinasabi ko mga masirek, pag ito kinagat talagang problema.
<laughs> Tiko. Tagal-tagal na labanan talaga. Sayang, hindi ako nakapakagat ah. Yung strike lang, hindi pa inaabot. Gulat ako, biglang hinigit. Binantayan ko, wala. Singaw.
Daplis lang.
Oo. Pinalo na siguro. Kasi kung nilunok yun, wala yun. Dahil silot yun.
Eh, ito na, malapit na.
Dapat na sir.
Oo, sir. Kalaki.
Ha? Ay, malaki!
Malaki. Paano kaya ito? Wala kang gancho, maser?
Wala. Malaki yan pala, nasa 2 kilo. Kaya mo dakmain?
Kaya naman siguro.
Kung ako magdakma.
Ikaw magdakma, maser. Punta ka sa harapan. Kaya ba tayo nito?
Ay.
Para sure ball. Pasuyo na lang.
Kaya, tulingan, may gwit-gwit. Guys, tulungan natin si Master. Dakmain natin yung malaki-laking tulingan. Sa 2 kilo. Hindi mo. Kumabila. Ikot-ikot. Ay, hindi niya nalunok na sir.
Hindi niya lunok, maser.
Sa nguso niya yung kain, nakalabas.
Pagod na yan. Dahan-dahan sa line, maser. Kung hawakan mo kayo manipis yan. Ano ka. Mahiwa.
Bangatin na natin.
Oh, pangat din sa leader.
Tibay din ang rod na yun eh.
Kanipis oh, parang ting-ting lang ng niyog.
Kaya nga. Ang laki. Ano? Ay, sana maganda. Oh, tiko.
Tagal talaga mapagod na ito din.
Tuna kasi. Yan na. Puta nga. Ah. Ah.
Yun, lalo na. Paguring pa natin master. Ay, yung gancho eh. Yan na, yan. May gancho sa ano. Ayan, dalang gancho mo, master, ng iwan. Konti pa. Angat na yan.
Grabe.
Una talaga.
Leader, master.
Ay, dalawa ang tama niya.
Right.
Leader na yan. Dalawa yung tama, yung hook, dalawang hook. Kumagat sa mukha niya.
Grabe. Ang kunat.
Yan na, yan na. Ay, hilahin ko yung leader.
Oh, master. Alalayan mo lang yung hila. Huwag masyadong hindi mapigilan ng rod ko eh. Yun. Thank you, master.
Dali!
Thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Hawak. Yun oh.
Landed mga master. Grabe oh.
Yeah. Power. Ipod.
Woo.
Tagal-tagal din. <laughs> Oo.
Ultralight. <laughs> Extra UL mga master oh.
Malaki yan. Ah, mga isang kilo sobra nga. Oh. Ayan, dalawang tama.
1 kilo.
Maganda.
<laughs>
Ayan, mga master yung tama niya. Ganda rin talaga.
Grabing laban.
Ayos. <laughs> Landed.
Thank you po. Thank you.
Success.
<laughs> Ay, success.
Ay, sa wakas, nalanded.
<laughs> Grabe yung tuhod ko nanginginig. <laughs>
Timing. Kaya timingan ko nga kapag umaga talaga to. Wala, maganda yung tama. Nakadalawang hook talaga. Sabit.
Yan. Palo natin para.
Ako ang kinabahan dun ah.
<laughs> Yung tuhod ko habang naghila, gagawa ganun eh. Vibrate eh. Ay.
Uy, break makawala. Sayang.
Oo.
Grabing buwan mo.
Grabing laban-laban na eh, no?
Yan sila oh.
Lapit na naman. <laughs> Oh, hindi man lang nagunat yung hook.
Hindi nga.
<laughs> Ganda ng tama.
Tibay. Wala yan ako eh. Nakakuha na niya, wala yan. Unat na yan.
Ayo yung sa ano, sa mga local na ano.
Bili-bili lang.
Ay, dali.
Strike.
Sige, sige. Sige na, magkasting muna kami.
<laughs>
Nagkakagat. Sige na, babay na. Ah, sayang.
Strike.
Pinutok lang, oh.
Fish on.
Ha?
Fish on. Fish on mga master.
Maliit lang.
Medyo maliit-liit. Ano kaya ta?
Baka mga po yun, rainbow runner.
Wala, malaki din.
Ha?
Malaki din. Rainbow runner nga ata. Hindi, tulingan din.
Ha?
Tulingan din. Ay, hindi.
Aloy?
La, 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 la. Mababali pa nga atang rod ko.
Ay, malaki.
<laughs>
Ay, laki.
Wala master kung ano to. Ay, rainbow runner.
Ah, rainbow runner nga. Lanuhan. Lanuhan. Ayan, angatin mo na. Ay, lanuhan.
Ay. <laughs> Lanuhan. Ah, mababali pa nga ata.
Ah!
<laughs> Nakapakagat pa. Dami sila dyan, oh.
Ay, lagi sa
<laughs> Gusto nila yung 5 grams, master. <laughs> Ayan mga master. In-strike sa'yo? <laughs> Yun, oh. Laki. Lanuhan.
Madali sa master. Lanuhan. Tingnan niya yung gamit sa kawan. Sana makadali na sana.
Ano pa? So, ayun mga master. Magandang tanghali sa inyo. Nabutan tayong tanghali. Ito po yung ating huli. Update sa ating huli. Yan, oh. Napakaganda ng laban ng mga yan mga master. Casting setup yung ginamit natin. Ang matindi niyan, XUL pa. Pang-ajing. <laughs> Ay, 4 pounds yung main line natin. Yan oh. Tulingan siguro mga sa 1 kilo mahigit ito. Tapos yan, rainbow runner. Yung, ano pangalan nito master? Isa?
Lanuhan,
Lano. Oh, lanuhan. Mackerel. Tapos yung ano ito, yung isa yung buraw. Tapos ito yung mga nahuli natin sa jig. Mas maliliit yung mga nahuli natin sa jig mga master kaysa sa casting. Yan. So ayun. Ayos yung laban natin. Goods na goods. Yung kasama natin si Master Al. Master C Adventure PH yan. Yan po siya. Check nyo po yung kanyang channel sa YouTube tsaka sa Facebook. So ayan, napakalulupit din ng mga fishing niya mga master. At ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana abangan nyo ulit yung ating susunod na video. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat ang lahat. Fish on. God bless.